So yun, antayin lang natin si Sir Joshua. Then papasok tayo dyan. Okay. Uy. Oh. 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 Iya. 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 Wah. Huhu. Yeah. Ah.
Ay po si Sir Joshua, papangapat.
<laughs>
Ayaw, ayaw na mag ano. Ayaw ng pagdaan. Hindi ko na matandaan, sir, kung saan. Kung dyan o dito.
Yun lang. So, ayun guys, dito kami sa loob ng Holy Land. Uh, time check is eleven thirty. So, dito lang kami sa loob. Uh, kaso nung pumun- nasa gate kami, walang tao sa gate. Dumiretso na lang kami kahit na walang tao. So, di namin alam kung pwede ginawa namin na pumasok nang hindi kami nagpaalam or open naman siya. Tapos magbibigay ka lang ng donation dun sa gate. Kasi tawag kami ng tawag sa gate, walang, puma walang taong lumalabas. So, kaya nag-decide kami na pumasok na lang kasi open naman yung gate. So nakalagay naman doon is Saturday to Sunday is open ng Holy Land, seven A M to five P M So kaya pumasok kami. Siguro paglabas, pagbaba namin doon sa gate, sana na kami bibigay ng donation. So yun, pahinga lang kami konti and then hanapin namin yung daan papunta doon sa cross. Hindi na kasi matandaan ni Padyakenyo dahil eleven years na siya nakaka ang nakalipas.
So ayun, pahinga muna tayo konti. And masarap ang hangin dito, malamig.
Ito pa rin itsura.
So okay, kita-kits ulit tayo mamaya. Okay, bye-bye. Yeah. Ha! Sir, Superman na. <laughs> Superman. Go! Lipad! Aray. So ayun. Grabe naman tarik nito. <clears throat> Ha! Ha! Grabe. Ang hirap magtulak.
Hindi na ba kaya? Hindi na kaya? Pahirapan na iyak ito bike. Iyak kaya rin siya.
So ayun guys. Paakyat na kami ulit. Yung bike namin ini iniwan namin dyan sa baba.
Pero yung bike andito sa, sa gilid.
Tapos meron pang isang paakyat. Ayan, ayan. Oops, ayun oh, yun, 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 yun. Ang problema kasi hindi na namin maya, nada, mayakit yung bike. Kasi may nakaharang na puno. Ayan, may nakaharang na puno. Ayan. So, kaya lalakarin lang namin. Okay. Woo! Grabe, ang tarik niyang inaakit namin, oh. Ilang gradient kaya ito? Siguro, ano to? Mga nasa twenty-five, twenty-six. Tarik, baka hindi lang. Tarik, oh.
thirty-two.
thirty, ano? Woo! Yun na! Yeah! Come on! Nice view! Woo!
Dati wala eh.
Alright! Ganda ng puno, oh. Nasunog. Karoon ng grass fire dito.
Hindi, nilinis para sa ano, cup. Cup site.
Alright! Ganda! Dito yan sa Holy Land. Bamban, Tarlac. Woo! So, ayun, akit ulit. Alang katapusan akyat.
Grabe oh. Yan, dito tayo galing sa baba. Yun, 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 yun. Doon tayo galing ngayon. Yun. Tapos, doon tayo dumaan pag ganon. Ikot, ikot. Tapos ayan, aakyat pa dyan. So yun guys, dito yan sa Holy Land, sa may Bamban Tarlac. Kung gusto nyo puntahan, uh, panoorin nyo yung video ko. Makita nyo kung saan yung daan papunta rito. Pero pwede nyo rin naman i-Google Map. Nasa Google Map naman yan. Kahit si Waze, tuturo sa inyo yan. Woo, sarap dito, ang lamig oh. So yun guys, ito na yung krus. Oh, hirap. Grabe, ang tarik ng nilakad namin ah. Ay, sa wakas, nakarating din. Yeah boy! Yeah boy, yeah boy! Yun no?
Dito. Dito tayo. Hmm. Ayan. Dito tayo.
So yun guys, time check is twelve twenty. Nakakit na kami dito sa tuktok ng Holy Land. So ang makita nyo sa pinaka-peak niya is itong crucifixion. Ayan. So sa ngayon medyo madumi yung dinaanan kasi nga uh, maraming dahon, di, di siya nalilinis. Kaya medyo madumi. Pero siguro nung nakaraang mahal na araw to, baka medyo malinis-linis to. So yun guys, pahinga lang kami konti and then bababa na kami. So yan, dito yan sa Holy Land, Bamban Tarlac.
So yun guys, kita-kits ulit tayo mamaya. Picture lang kami and then konting pahinga. Okay, thank you, bye-bye. So ayun guys, bababa na kami. Kapag picture-picture na, kapag rest ng konti. Pero sarap sana dito kasi ang lakas ng hangin. Kaya naman din, ganda ng weather oh. Wala si Haring Araw. Shout out sa iyo, Haring Araw.
Shout out pala.
<laughs> So yun guys, baba na tayo. Okay, kita-kits tayo sa baba. Magla-lunch tayo and then kailangan natin bumili ng water. Wala na tayong water. Okay, babush!
No, the donation box.
Ayun. So yun guys, lalabas na tayo. So siyempre, after nyo pumasok or before kayo pumasok, ah, uh, maglagay lang kayo dyan sa donation box. Pwede yung before or pwede after. So ayun. Lalabas na tayo dito sa Holy Land. Thank you, Holy Land. See you again next year. Yes. Grabe oh, sakto-sakto sa video. Hintayin lang natin si Sir Joshua. Okay, babush. So ayun guys. Humahamog-hamog naman ngayon. Wala nga si Haring Araw, pero humahamog-hamog siya. Ay. Whew. Pero okay na rin to, yung hamog na to. Kaysa yung mainit. Yeah, malagotok.
Ito, yun, hinahanap natin yung daan papuntang Sacobia Bridge. Sabi sa amin, dito raw dadaan sa ilalim ng overpass. So, check natin kung dito nga. So, yun, tama, dito nga. Ha! Ganda ng bike lane, no?
Bago pa lang, sir eh.
Oo nga, pero ganda lapad.
Oo. Ano na to? New Clark City na to? Oo, hindi pa sir. Ah, ano pa lang, papunta pa lang yan. Yung New Clark City, ano pa?
Woo! So, yun guys. Dito na kami ngayon sa Sacobia Bridge. Sa new Sacobia Bridge. Alright, yeah. The best. Okay, first time namin dito. Picture tayo. Woo, sarap, ganda. Oh, bundok ng Arayat, oh.
Oh, so ayun, picture lang tayo dito. Picture, picture. Doon tayo dumaan sa kabila, ayun oh, layo. Okay, picture tayo. Stop muna tayo dito. Alright. Sacobia Bridge. Hello, good afternoon guys. So dito tayo sa Sacobia Bridge, sa new Sacobia Bridge. So yung luma, ayun, nasa kabila. Kanina papunta doon tayo dumaan doon sa kabila sa luma. So ngayon dito tayo pabalik, dito tayo dumaan sa bago. So yun guys, hanggang dito na lang siguro guys. Tatapusin ko na yung video ko kasi lobat na ako. Hanggang sa muli nating pagkikita. Thank you very much. Arigatou gozaimashita. Thank you very much. Arigatou. Bye bye. Thank you. Woo. Thank you. Thank you. So ating mga kasama, thank you, thank you, thank you very much. Bye bye, bye bye, bye bye. Thank you.
Okay na yan, set ha. Kaset na yan.
Oh, bye bye na mga pogi.
Ganun din ko yan. Iiting ka lang ng konti.
Babus na, babus na, bye bye, bye bye, bye bye. Sir Joshua.
Kanina ka pa bumababay eh.
Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Eh, wala nang katapos ang babay eh.
<laughs> Eh. <laughs> Okay. Thank you, bye bye.
Babay na eh.
So ayun guys, ginabi na tayo. Ah, time check is six fifty. So dito tayo ngayon sa sa tapat ng Robinson Malolos. Woo! So yan. Madilim na yung video ko, sorry. So hanggang dito na lang guys. Thank you very much. Hanggang sa muli nating pagkikita. Thank you, thank you. Bye bye. Arigatou gozaimashita. Bye bye.